Target ng pamahalaang panlalawigan na mailunsad ang Sultan Kudarat Nuclear Medicine Center ngayong taon. Ito ay ayon kay Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu. Ayon pa kay Mangudadatu, ang nasabing pasilidad ay makabago sa larangan ng medisina. Inaalok kasi nito ayon kay Mangudadatu ang advanced diagnostic at therapeutic services. Dagdag pa ni Mangudadatu, ang nasabing health facility ay magkakaroon ng state-of-the-art na mga gamit sa nuclear medicine. Makakaya nito ayon pa sa gobernador na matukoy at malunasan ng mas maaga ang mga malulubhang sakit. Kaya ayon pa kay Mangudadatu, kapag naging operational na ang nasabing pasilidad, hindi na kailangan pa ng mga taga Sultan Kudarat na pumunta sa Davao o General Santos City para sa PET scan at SPECT imaging o radioscopy therapy. Ayon pa kay Mangudadatu, kapag binuksan na ang pasilidad, hindi na rin kailangan pa ang matagal na paghihintay para sa resulta ng pagsusuri sa may mga cancer, thyroid o kondisyon sa puso. Dagdag pa ni Mangudadatu, ang Sultan Kudarat Nuclear Medicine Center ay accessible, makabago at libre. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.